Tips ko naman to sa mga mag-aaral pa lang or gustong matutong mag-drive. Kung sa tingin ninyo eh kabado talaga kayong mag-drive or mahina yung loob ninyo sa pagdadrive, I recommend na maghanap kayo ng driving school na may sariling ground. Para at least nasa control environment kayo, may tamaan man kayo, eh possible yung ground lang nila o yung mga kotse nila. So wala kang tatamaang tao. Kasi para sa akin ano, uh, as much as possible sa mga medyo mahina ang loob sa pagdadrive, eh sana maiwasan talaga nila na ma-involve sa any accident. Kasi may possibility na matrauma yan at hindi na matuto mag-drive. Now, kung sabihin na natin komportable na kayo sa isang ground o okay na kayo, tsaka naman kayo mag-highway driving. Actually, ganyan yung ginawa kong practice dun sa misis ko. So, highway driving kami. Dati hindi yung Marilaque na yan, hindi pa masyadong minomotoran yan. Kaya once or twice a week, talagang dinadrive namin yan, papunta tsaka pabalik, para maging komportable muna siya sa pagdadrive. Then afterward, nung okay na siya sa highway driving, tsaka, tsaka naman kami nag-subdivision driving. Kumbaga sa loob naman ng subdivision, left and right. Then eventually, nung komportable na siya, tsaka ko pa lang siya sinabak talaga dun sa talagang traffic or EDSA or yung mga street. And yun, okay na. So yun, as much as possible mga paps, no, kung mag, uh, tayo ay mag-aaral uh, mag-drive o tayo yung mag-i-endorse na mag-aral na mag-drive yung isang tao, uh, uh, at sa tingin natin eh mahina yung loob niya, mas okay na ipasok muna natin siya sa isang driving school na may sariling ground. At uh, yun, iwasan natin na maaksidente siya o ma-involve siya sa isang accident para hindi siya matrauma at matuto talaga siyang mag-drive.